Spline na naupod. Nagawan natin ng paraan. Okay?
Sayang tong counter shaft, oh. Maganda pa dito sa lagayan ng pilot bearing. <laughs> Pero dito sa paglagyan ng sprocket, upod na.
Delyung Works! Like and share.
Oh. So, pwede pa to. Subukan kong weldingin. Okay. Sakto, wala na kasing budget may-ari, oh.
Okay, so weldingin natin. Ito yung upod. Wala nang spline. Weldingin natin, mga Lodski. Kawawa kasi may-ari nito. Marami na pong gastos.
So, na-build up na natin. Okay, so pipinis na lang po natin to. Alright. So, napakaganda pong gamitin ng mini grinder na to. Okay, cordless. Pwede sa pangsingit, singit-singit. For example, tong counter shaft na to, naubusan na to ng ngipin. Ngayon, binild up lang natin siya. Okay, so ngayon, napaka-basic lang pong gamitin, oh. Pakita ko sa inyo. For example, tingnan nyo, napaka-handle nyo. Okay. For example, tong counter shaft na to, kung grinder lang na ordinaryong gagamitin natin, napakahirap nito pang dukot-dukot. Yun, oh. Pero ito, kita nyo naman, oh. Yun, oh. Okay, so pipinis na lang natin to. Napakagandang gamitin, napakalakas. Okay, so paano ba ma-avail tong mini grinder na to? Oh, kita nyo naman, halos napakaliit lang. So halos ito yung stock na grinder, oh. Yun, oh. Napakagaan, napakalakas, napakasarap gamitin. Pwede mong ibulsa, pwede ka mag-cutting doon, cutting doon, kahit walang kuryente dahil nga chargeable. Okay, so paano ma-avail? Click the yellow basket, mini grinder. Okay, oh, yun, oh. Nakatipid si Idol, oh. Gawa yung counter shaft, oh. Yun, oh. So ngayon, sprocket nating naalog. Yun, oh. Fit na fit, no? Okay. Napakamahal kasi nito, original nito 3.5. So maganda pa naman yung loob niya, yung sa may pilot bearing niya. So ginawa na lang natin ng diskarte. So matagal na natin ginagawa to, di pa tayo nagba-vlog. Okay. Okay, so spline na naupod. Nagawa natin ng paraan. Okay. Alright.